Guys! Maayong hapon sa tanan, magama taron og mamatag. Introduce ano kini ang akong suliran. Magama ta guys og melon juice, melon juice. Iwan basta melon. What's what's na lang guys, ano 'yon? Mm, wala. Ayan, matubig siya. Maglagay tayo ng Ayan na guys, unahin natin yung isa. Tanggalan natin ang buto. Ayan. Tanggalan natin yung isa. Ayan. Tanggalan. Kagabi, ay masinog pa pala yung kagabi kasi nga matubig yung kagabi guys. Matubig. Masabaw siya. Yung kagabi. Kinayod ko baka ito'y matamis yun. Yung ginawa kong ice candy kagabi. Thank you, Day Angge, sa pamilon. Ayan. Ayan lang guys. Ikakayod natin siyang ganyan. Lakad na ate! Lalagyan ko to ng gatas. Hindi ko alam kung melon, melon shake. <laughs> Melon. Wala kaming ano eh, yung sarap sana ito i-blender. Since wala, di. Ganito tayo. Basic ano. Hindi pa dumating yung order ko. Wala guys, alam niyo bang ang taas ng B P ko. Kaya nilibang-libang ko. Nilibang-libang ko yung sarili. Sa, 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 sarili. Kaya nabulol-bulol na ako. Hmm, sakit pa nga ang batok ko eh. Nakahiga ako kaya tumayo ako. Kaya ayaw ko maramdaman. Maramdaman. Drama-drama na naman si Inday. Titikman daw natin kung matamis ba siya. Kasi yung kagabi tinikman ko matamis siya. Wait na. Hanggang may asukal. Ang sarap. Ah! Ang na. Ang sarap niya. Mm. Tamis siya guys. Ate, lakad na! Nabili ko si ate ng ano. Bawal pa naman siguro sa high blood yung matamis, no? Sa init to, grabe kasing init. Kaya nga pumasok ako sa loob ng kwarto, doon ako nagmukmok. Pero tumaas pa rin yung B P ko.
Bati mga pamingaw eh. Basta mingawon kung mataas ng B P. Pero laayon bitaw ko guys. Sa kanang mga tumina na ako mingaw damo. Murag huot ang dughan. Nainga na mataas na ang B P. Hindi ko pwede mag-uul-uul. Patihon ko puso aning kalakihan. Mag-uul-uul ta pirmi. Magnisip ko ta pirmi. Mura na pagtag. Ah, di natin malaman kung saan tayo lugar guys. Sarap. Ang sakit ng bato ko. B P ako kanina one fifty. Ang sakit ng bato ko. Kaya nga tumayo ako eh. Kaya ayaw kong maramdam. Tapos nasakit yung ulo ko. Hmm, Lord. Wow. Sige, tapos na. Nakayod ko na lahat. Ito. Sarap talaga niya papakin.
Ano ginagawa mo, Mami?
Mm. Pabili mo si ate ng gatas ko.
Why?
Ititimpla ganit natin itong. Ayos lang, bebe. Loko. Ate, lakad na! Yan siya guys, oh. Kami isigat aja. Kita nyo naman guys, oh. Tamis na. Mamaya na mag-workout ulit kasi nga. Kailangan ko sundutin yung mga hita ko't balakang. Grabing sakit kagabi kahapon nag-gym kami. Para akong di makatayo. Kasing hinata ko yung hips at saka yung legs. Sarap. May paligs. Sakit ka ang mga hita guys. Grabe. Kagabi di ako halos makatulog. Alam mo yung nakirot siya. Hindi naman ko ang laksan ah. Gym. Gym pa more. Laksan later. Oh, ang dami na niya. Sarap nito guys. Lakad na ate! Tagal ni Jersey utusan. Ako na high blood sa kanya pag utusan mo. Utusan mo ng ganito, mamayang bukas pa yan na ano, kung di mo karakarahon. Lakad na ate. Pabilin mo na si ate nga, kaya tapos na ako. Ang sarap na niya. Ang dami ko ng ano guys. Nalagyan natin ng gatas, tsaka ibot. Lakad na ate. Para lalong sumarap.
Yan. Finish. Sabaw ba ni siya magkatas? Hmm? Katas siya, guys. Mm. Meron pa siyang katas dito. Tatanggalin natin. I-strain natin juice dito sa ano. Okay. Kagabi ma-juice talaga yung nandito sa ano. Mm. Diba? Walang masayang. <laughs> Sinimot. Galing tong Mindoro, guys. Sponsor by Day Anggi. Aling Melon. Diba? Lakad na, te! Si Jersey, nakakaumay utusan eh.
Ha?
Lakad na ba? Mga kabataan ngayon, ginagawa na yung nanay ng ano, ng barkada.
May ano naman dyan ah, may tindahan naman dyan ah.
Bumili ka nga na!
Ah, dyan na lang sa tindahan.
Dorin, dorin at saka ano, Alaska. Iba pa. Ayaw ko nang di dorin ha, kasi nga hindi masarap.
Eh, walang doon eh.
Doon kay Uchi. Ganyan kay Tita Jen mo ata may Alaska.
Alas ka na lang.
Ayaw ko nung jersey. Masyadong ano.
Diba?
Ibap nga at saka ano. Kani sa siya utusan no, kay paulit-ulit. Unlimited. Ulit-ulit. Mm-hmm. Finish na guys. Ang pas ng high blood sa mata na rin. Lagyan natin siya ng gatas.
Mami, pwede pa ba to?
Mm.
Mama, pwede pa ba to?
Wala pang tinapay, baby.
Kakain muna ako. Babanatan.
No, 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 no.
I'm hungry.
Ito na nga eh. Mm, ah. Mm, siya. Mm. Kagat ko yung dila. Guys, gagawin na namin. Lalagyan na namin ng gatas.
Tapos lalagyan mong royal.
Ano yun? Lamaw? Dito lang namin ihalo. Ito muna. Wow. Ang tamis nito, guys. Salad. Ano tawag nito yung... <laughs> Ano tawag na? Bukahan mong malaki kasi.
Ikaw kasi ang maligalig dyan.
Lagyan na natin. Ating iba. Wow! This is it. This is it. Pansit. May ilo pa tayo dyan.
Hmm.
Tumigas na.
Dami sana itong sinik natin.
May blender ka.
Melon salad. <laughs> Melon salad. Mm.
Tikim.
May May aoy.
Yok!
Sa video ko, kainis ka.
Kadiri eh.
Mm.
Sarap eh.
Yelo. Dorogin mo na yung yelo.
Lagyan mo sa container.
Container.
Basta may tubig to eh.
Ay, wag yan. Bakit lalagyan mo ng tubig? Yung walang tubig.
Lo! Okay ka lang ba?
Ano na siya kayo? Wala bang buo doon?
Wala.
Yung buo! Yung buo nga eh.
Teka lang.
Lami kayo guys. Oh. Mm-hmm. Simot na simot yun. Mahal na ng gatas ngayon. Eh, dati twenty-five lang naman yan. Ngayon, fifty na. fifty-five. Titikman na natin. Mmm. Ni aoy. Hindi siya kadyo guys. Ambot na lang. Melon salad. Yellow.
Wa.
Alika na siya, no?
Nine.
Teka lang. Yung tiles naman natin dyan. Kaya pala yung mga tiles natin nagkanda basag-basag, ikaw may gawa eh. Diba?
Nilalagyan kasi ng tubig.
Hindi tatabang yan.
Di yan tatabang.
Ganyan nga lang eh.
Why, Mom?
Kukuha na kayong baso niyo. Ay, teka mamaya, palamig-lamigin muna natin. Kaya re-release ko muna. Wait a minute.
Lami kaayo, guys. Lami man din sa inyo niyon. Mapababa ng B P. <laughs> Ah, dalo tuka-tuka B P kay init ra baron. Basig magpujog ta. Na, saon na lang. Mm. Mm. Mm.